Ay, so pinagkaguluhan na naman tayo rito sa ano, yung mga mura. Yan mga guys, so doon, no. Sa unahan, sa dito lang sa may poste ng Meralco mga guys. Sama na natin. Yun. Dito lang sa may kanto mga guys. Oh, yung itlog, di ba? Ano? Dito sa pinagkaguluhan ng mga itlog mga guys. Okay, good morning po, madam.
Yes, good
Good morning. So, ay, morning, boss. So, dito tayo sa ano, update price lang tayo dito sa mga itlog mga o yung mga ano, no, baka kararating. Shout out po, good morning po. Kunting abala lang po sa inyo. Oh, shout out. From Pampanga mga guys. So, ang balot natin, tatlo, singkwenta na.
Yes.
So, tatlo, singkwenta, magkano, boss?
Tatlo singkwenta po.
thirty-five. Magkano ang isa nun?
Ah, bali ano lang po, seventeen lang po yan.
Oh, seventy na. Talagang ito na. Bumubulusok na talaga na pagkano natin mga itlog dito mo pula. So, itlog ang pula natin, dalawang size. Medium at saka large, no?
Opo.
Magkano ang medium natin?
Ang medium po natin, ano, sampung piso lang. Dito po, twelve.
Oh, sa medium natin, sampung piso. So, yung large?
Large po natin, twelve fifty po.
Oh, twelve fifty ang large natin mga guys. So, dito, ha? Dito lang kung ang pino rin natin, seven pesos ang bawat isa. Yan, napakaganda pino, napa. So, magkano yan sa labas? Ang pino yan, nasa ano na yata? dose. Ang balot lang ngayon sa labas, twenty-five, twenty-two. O, yan. O, dito lang kay madam. Ah, tatlo singkwenta. Doon si Matwa, di seventeen lang isa mga guys. Yan. O, yan. Dito lang sa ano naman ano.
Sa gabi po, ano, twenty-five isa niya, yung balot. Sa akin po, tatlo singkwenta, di ba?
Oo, balot. Dito lang sa'yo. Dito sa'yo, napakamura.
Oo, may dagdag ng isa, di ba?
O, yan. O, siyempre, dito na tayo sa ano. So, marami nagko-comment kasi, dapat daw kung pag kinukunan ng video, kung saan ng ano, yung pinaka-landmark.
Ah, yung pinaka-landmark.
Ang pinaka-landmark natin dito ba sa mga dito sa mga sa Meralco. O mga metro sa Meralco mga guys. O, shout out po. O, shout out.
Opo, balik kayo?
O, invite mo naman sila ng ano.
Ay, dito lang po matatagpuan yung pwesto ko. Gusto pwede pong mag-reseller.
O, yan. So mag o magnenegosyo, di ba?
Mura lang po dito.
Ng itlog at mga o o kontakin mo na po kay Ma'am Madam from Pampanga.
Oo, kung gusto nyo magnegosyo, dito. Mag-usap tayo. Oo.
Sa mga itlog at sa mga paninda, pwede ito mga itlog pula, pwede sa paninda yan.
Opo. Pwede po kayong magtinda.
O, yan. Kontakin mo lang kay Madam. Number mo, Madam.
Kontakin nyo lang po ako sa number zero nine six seven, zero three eight, five one seven seven.
Ayun, sa mga mga ganito. Kung pwede kayo pumunta rito pag negosyo kayo ng itlog.
Dito lang po tayo, ano.
So, may mga grocery, pwede yan, mga itlog pula.
Pumunta lang po kayo dito.
Yan. So, yung mga ano, balot, mayroon din sila. Okay.
Opo, pwede po tayong umorder, hilaw, kung gusto nyo.
Ayan. Oh, yan. Maganda luto na.
Luto.
Wala, hindi na ako magluluto.
Oh, para hindi na magluto.
Oh, oh, you know, uh, kailangan may lugar ka na maluwag eh. Oh, sige, salamat, salamat.
Ah, thank you po.
Okay.
Balik kayo.
So mayroon naman tayo rito mga so dito, sama naman natin ng mga ganito mga ilan ni ilan madam ni Boss John, no?
Nenoy Balot.
Ah, uh, shout out po sa kanila. So busy busy pa, naglalatag pa sila. So babalik na lang tayo.
Ah, ano lang, wala lang price.
Oh, wala mo na ang price, papakita na natin eh, ano lang natin sa mga about ng mga tools niya rito ha. So ano, round lang natin, hindi natin maitanong siya kasi siyempre busy busy muna sila. Yan sa mga about ng mga tungkol sa mga portable o mga power tools, mga update price lang tayo no ulit, no.
Ito na nga, mga power tools mga boss idol.
Uh, yan mga Digso. Ayun no, Sinso.
Chinso.
Ay. O, oh, sandali lang. So mayroon tayong sinso rito. Magkano presyo ng sinso? Oh, Toto. Yan sa about ng sinso mga iso, Toto daw. So itong mga heavy duty na pang ano. Ito. Ah, uh, chipping gun. four five. Sa mga oh, oh yan sa mga for negotiable pa naman sa chipping gun.
Pero ano pa yan, medyo may
Itong heavy duty na barina natin magkano? Lottery magkano?
ano, tingnan mo.
Ha? Oh, siyempre.
Oh, naka-emboss oh.
Yun ang sinasabi nila eh.
Hindi sticker.
Oo. Yun ang sinasabi nila siyempre pag nakaumbo, uh, nakalubog yan guys. Yan, alam mo sa mga makita, subok na yan. Ayan, siyempre.
Hindi siya sticker mga idol.
Oo. Mm.
Naka ano talaga, naka-emboss yung pangalan kaya magandang klase ito.
Nakaumbos na siya mga siya. Na, nakalubog siya. Naka-okay talaga siya. Ito naman mga ano tawag, bid, uh, bid sander.
Oo, Sander.
Sander magkano? one five.
Stanley.
Oh, yan. Mga one five lang to man. So ito, ayan.
one five. Ito one five.
one five sa malaking bid sander. Ayan.
five. Oo.
Ah, ano ba to? Rotor ba itong tawag na?
Parang ano yata yan? Pang-ukit ba yun?
Rotor ba to? Ano to? Magkano rotor? one five rotor makita to mga guys.
one five. Pero ano pa yan mga idol ha? Ah, kung talagang interesa-, interesado kayo, negotiable pa yan.
Um, negotiable pa naman din lahat to. Uh, negotiable pa ng mga presyohan to mga power tools natin mga guys.
Natatawaran pa mga idol.
So mayroon to mga welding portable mga guys, no?
Portable mga boss oh.
Toto. Ilang amperes boss? three fifty amperes? Ah, nine fifty amperes oh.
nine fifty. Mga pang ano na.
Ay, ang laki ano? Ang liit lang siya no, pero ang voltahe na nine fifty
nine fifty.
two five? Toto, negotiable pa Toto naman siguro lahat naman yung mga oh, solid na no.
Tuto. Oo.
Maliit lang siya, magana siya, pwede siya panglaban talagang ano kasi nine fifty amperes siya eh.
Magandang klase. Pang personal lang, mga pang maliliit na ano.
Uh, pang heavy duty na rin no. Mayroon pa tayong mga ano katulad nitong ano uh, vacuum.
Vacuum.
Uh, yan si Madam, busy busy si Madam. Eh, may mga barina po, so may mga grinder po tayo naman.
Mga di ano pa, mga may mga cord pa ito.
Good morning. Ayun, binit-binit.
Uy, si Madam.
Ay, hindi.
Ang Crocs ni Madam. Uy, heavy duty.
Oh, yan. Heavy duty na ano. Magkano yan ba? Heavy duty na ano? Jackhammer. four five jackhammer. Ma ano yan? Honda.
Gumagawa Ng kalsada.
Hmm, Honda. Magtitibag ng kalsada, pwede na yun, no?
Tibag, oh.
O yung mga bahay, no? Mga demolition team.
Mga idol, Honda na.
Yan, maki Honda, no? Yan, four five. Hmm. Dito mayroon tayo ng ano talaga.
Laki mga boss.
To, to, to makita Kawasaki to mga guys, oh. Brand ng Kawasaki to ng welding portable natin na nine fifty amperes mga guys yan.
Parang grass cutter to mga idol, oh. Grass cutter. Grass cutter to mga boss.
Sa mga may grinder po tayo. Ang grinder natin, boss, magkano? one two grinder natin mga guys, ha. So naghanap po one two.
One to, one to lang. Mura na.
So A J ba ito?
Dati, bili ko sa grinder ko, five thousand.
Oo nga eh. Ah, mayroon din ako.
Kaya lang, nung araw pa yun.
Oo, ay mga one two lang mga.
Mura, mura na talaga.
Sa mga ito barina natin magkano? one two rin. one two rin yan yan. one two lang no. one two rin to mga guys, ha. Yan. Barina natin.
May hammer na.
Oh, yan, may hammer na siya sa mga dito.
Napakamahal niyan sa mall.
Iba't ibang branch naman siya.
Mga idol.
Oh, may drill siya yan. Dito lang kayo, Joe. Siyempre, isama na natin yung ano.
Dito kay John, no?
So naghanap naman sila mas mura ng mga ah uh, ayan sa mga dito sa Carmen Planas sa mga sa napwesto nila ng Madam no ni June.
nine four two, mga idol. Yan ang number niya.
So may Crocs naman din tayo.
one fifty.
Napakamura mga Crocs lang mga guys. So one fifty.
one fifty lang, mga
Iba't ibang mga color win, no? Ah, ito, ang ganda na ito, makapal din, no?
rin.
Ah, one fifty lang.
one fifty, mga
So meron naman tayo rito ano, yan, one fifty lang din, black.
black. Bata.
Ah, ibang ibang mga size po ito mga guys.
Basta one fifty each, mga idol.
Yan, one fifty lahat.
Ito, one fifty din.
Lahat ng mga ano.
Ito yung uso ngayon.
Yan.
Makulay. Ito yung kulay ng twenty twenty-five. Yeah, yan ang color.
Yan color nga ngayon. Okay.
Ganyan ang kulay.
Yan.
Parang may pagka kulay gatas.
Yan. So, ang presyo niyan one fifty.
Color of the year. one fifty. Ayan mga idol, one fifty.
Yan, dito lang kay. Yan. Okay.
Ayan mga idol. Carmen Planas.
Ayan, so may mga pabango rin kay Ate Josie.
Ito, bagong labas to.
So magkano mga price natin?
Sandaan lang yan, nagbabago.
O, isang daan ng mga presyohan lang po mga guys.
Mabango yan ha.
So, mga pangmasang presyohan.
Bagong labas to.
Mga bench yan, no?
one hundred lang.
Oo, oh, bench yan.
Benz, oh.
Mabango ah. Amoyin niyo mo.
Okay ba yun?
Amoyin niyo po. Bagong labas po yan. Yung mga bagong labas po ngayon.
Yan.
Oo nga, bango, bango te.
So, one hundred lang. Panlalaki, no?
Ang lalaki.
Panlalaki yan.
Yun, pang ano.
Bagong labas yan.
Yung mga iba't iba sa mga dito, mga shampoo, tsaka mayroon siya mga sabon.
Bagong labas yan sa sabon tsaka sa...
Mayroon siyang sabon dito mga guys.
Wala lang Colgate kasi hindi sila nagkasundo mataas tumaas.
Tumbler. Wala nang tablet. So mga pabos siyang sol solid mga pabango siya ngayon dito.
Oo, tumaas lang yung ito mga Rexona, may dalawang puto, dalawa na lang eh.
Ayan, mga sabon yan. O, yan.
Tsaka ito paregalo sa mga bata, pabango.
Regalo.
O, yan, pang regalo.
Ito rin, mabango rin.
Sa mga pabango. Yan mga guys.
Mabango rin.
Dito lang kay Ate Josie. Josie ba? Ayan, Ate Josie dito. Jocelyn. Oh, dito mga mura mga shampoo niya at mga sabon, pabango at saka mga pabango. Okay.
Ah, tablet to pang regalo.
Tumbler.
Magkano dyan?
one fifty mura. Oh, ayan. Mga accessory doon. Okay.
Thank you, te, ha.
Ah, salamat. Oh, dito tayo sa may mga ano dito sa mga bike.
Puntahan nyo, mga boss.
Mayroon silang mga bike rin dito. Bababa tayo doon sa dulo mga guys. So, doon tayo sa dulo. Shoutout kay Popos. Galing ka na doon? Ayun, may mga bagong is... Ay, ano yun? Ano yan, boss?
Ano yan, boss?
Ano yan? Pwede sa vlog yun ah. Ano yan?
Pang-vlog talaga yan. Yan ang mga pang-vlog.
Pang-vlog yun.
Magkano daw ba?
Bigay ko na ng ano yan, ng one five.
O, pang-vlog.
one five. Working ba?
Ah, three five pala. Ito pala yung one five, maliit.
Oh, three five lang daw.
Yung one five, oh.
Pwede nagba-vlog niya mga ganyan. Yan ang ginagamit.
Ito one five, eh, three five.
Ayun.
three five, oh. Eh, three,
Yan, mga.
Ito one five, eh, three five.
one five lang, oh.
Yan, yung maliit to one five to mga guys.
five, mga idol.
Oh. one five to.
King, oh.
Ayun ang ano niya, oh.
Sa mga mga pang-vlog mga guys. Oh.
Handle lang.
Oh, handy lang.
Ang tantan mo
Naayos, tignan mo lang.
Ito na yun, di ba?
Ayan yun.
So ito ma eh.
yan, maganda rin yan.
So ito na yung mga guys sa ano ah, kanina.
Ayan.
So one five lang ito mga guys. Oh. Yun hawak ni Boss City Bike ano. Ay, iba. Iba siya.
Yan yun, pag tinayo, baluktot eh, oh.
Ah, tinayo. Di, oh, yun dito pina siya. So one five siya.
Power.
Yung may malaki doon, three five.
Ay, ito power.
Ah.
Lubat lang siguro.
Eh, yan one five. So mga dami sa mga iba't ibang mga ano rito, mga sa mga low mga ano doon, doon mga guys. Oh. Mga camera dito mga guys. Oh. So naghanap kayo mga mga vintage na mga gamit dito sa mga ano, mga nagba-vlogging diyan.
Mura na yan, mga idol.
May mayroon tayong mga dito dito. Pumasyal lang kayo sa pwesto nito sa Carmen Planas, mga sa kantong to. Ano to? Charger?
Bete. <laughs> Pang aircon.
Ano to? Charger?
Oo.
Ano to?
Wireless. Charger yan, yan, pan-charge namin yan.
Ah, pang charge yan sa mga charger yan. So marami dito makikita dito mga guys, mga iba't ibang mga
Mga dipato.
Sa mga vlog.
uh, lumang gamit, lumang gamit ng mga kamera mga guys, no? Mga gadget na lumang gamit, no. So nangungoleksyon kay mga kamera na mga luma, no. Yan dito.
Yun, working ba yun?
Ito na, yun, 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 yun. Ito yung ano niya, kahon.
Kahon.
Ito po yung ano niya, yan. one five.
Working ba?
Uh, sa mga lahat ng mga dito, mga sa mga gadget nito, mga lumang gadget, mga guys, negotiable pang mga presyuhan dito mga guys.
Yan, dito sa mga, kung naghanap naman kayo mga speaker dito rin, sa mga speaker dito sa Raon, no? Ah, yung mga speaker dito sa Carmen Planas, yung mga speaker, mayroon din sila mga speaker, may mga, ah, sa mga, oh, boss. So may mga ano tayo, mga, yung ano, tawag nito. Mga video okay mga guys, yung mga video okay niya, no? Yan, may mga video okay rito, may mga laban nito, mga video, may mga speaker. Yan. Magkano binta ng mga video okay, boss? Okay lang. Limang libo mga video okay mga guys, mayroon siyang malaki rin dito. Oh, dito naman tayo sa Carmen Planas mga guys, sa mga lahat ng mga ano. Yan dito. So punta naman tayo sa dulo mga guys, ha? Ha? Sa dulo tayo. So mayroon naman tayo rito mga about mga ano ba guys? So about mga plancha, mayroon tayo rito, may iba't ibang mga plancha rito pwede nito. So mayroon tayong mga takuri doon, mayroon siya mapipili at maabil nyo rito at pumunta rito sa Carmen Planas talaga. Marami kayong mapipili rito at mabibili rito sa mga guys. Yan. Yan.
May turbo doon, no?
Oh, turbo, laki oh. So dito mga about na naman dito sa mga power bank, no?
Hmm, power bank.
Mga power bank.
Ito, power bank.
Ito mga ano to? Power bank din din to. Yan. Dito marami kang mapipili, may mga mga razor. Boss, magkano mga razor natin? three fifty mga razor natin, oh. Yung nagugupit dyan, no? Mga razor, mayroon dyan, no? Oh, three fifty lang. Sa mga iba't ibang mga ano pwede natin mapipili rito sa latagan ng Carmen Planas mga guys yan.
T V box, magkano kaya? Ayan.
Yung, ano yun?
T V box.
T V box? Hindi, magkano? Radyo? Ano yan?
Wireless. Tingnan mo, wireless. Ay, microphone receiver. Microphone sa receiver, mga idol.
Oh.
Uh, mic. Pang wireless mic.
May wireless mic. Yan dito.
Pang wireless mic.
Yan dito na to. Ano to? Ito boss oh. Ano to boss?
Lutuan ng ano, ng hotcake.
Hot cake? Yan, lutuan ng hot cake. Boss, magkano to boss? Oh, dalawang daan oh. Lutuan ng hot cake pala to boss, guys oh. Dalawang daan oh. Yan. Mga chargeable.
Ayan, sa mga iba't ibang mga pwede dito, mga ah, computer games, mayroon sila rito dyan, mga computer games. Ang dami kang pagpipilian dito, mga mga about ng mga yun, mga lumang gamit, mayroon din siya. Yun, mayroon tong yun.
Original, oh.
Kaya makikita mo doon mga so, sama tayo rito sa mga ano, tungkol sa mga gamit sa kusina sa twenty twenty, isang lahat ng unit dito twenty, lahat ng mga pwede mo makikita sa mga mata mo, twenty pesos lang.
Lahat ng
Lahat ng ori, oo. twenty twenty lang talaga.
twenty, kada isang piraso, mga
Oh, twenty bawat isang piraso, bawat lahat.
lahat, kutsilyo, sandok, twenty, oh, lahat ng item.
Lahat, twenty lahat. Kung anong items, no? Solid dito kay ate, oh. Ayan, ito sa Carmen Planas, mga guys.
twenty lang.
So naghanap ng landmark, mga guys. So dito lang sa gitna, pa, palapit papuntang ah, isdaan to, mga guys.
twenty, lahat ng makita nyo.
Ayan, dito. Okay. Ayan mo rito, mga guys. So dito sa harap ng Meralco ba. Okay, salamat, salamat.